Balita.
Init dito.
Kaya na.
Ang revenge. <laughs>
Buti lang nagbaon ako, walang ulam pala kayo.
Gulo-gulo, mino.
Doon sabaw lang ako ano.
Sabaw lang sa'yo.
Buhos nga yung sabaw dun sa ref, sa motor, oh. Anak ng palit talaga, oh.
Kasi tinatago ba?
Ano, bibit-bit ko habang nakamotor. Mindset ba, mindset? Oo, kuha na kayo sabaw. Sabaw lang palang gusto nyo eh.
Sa'yo na yung laman, sa amin yung sabaw.
Oh, paano to? Dagdagan ka?
Mami no? Sige, isa.
Di ko alam.
Hi ka nga. Hi, Daddy. Sabi mo, hi, Daddy. I'm here.
Ayan. Kanya ng buwag na.
Kalokohan yan. Hindi ko maniwala sa mga taong, ano, substitute. Substitute.
Sinigang yan or ano lang? Ginawa lang.
Lagi nangyari ginawa na ang ano.
Hindi ko alam. Hindi pa nga ako kumakain yan.
Para ate ng sinigang.
Hindi ako kumakain yan. Kakain pa lang. Diyan natin malalaman yung kung sinigang o ay nakongres. Hindi natin dyan. Easy. Ayun o. Pizza na oh. Kamalas ko man ako kanina. Nabangga yung motor ko.
Jesus Ginoo.
Lasing yung lalaki. Taga doon din lang yan sa amin. Kaya natagalan ako. Kaya mga lasing galing sa inuman. Taka ako bakit binangga niya ako, inauna ako sa kanya. Hilo-hilo pa siguro.
Wala naman disgrasya.
Wala naman, yun yung tumama daw sa
Binayaran niya.
wala nga pambayad eh, sabi ko, eh walang lisensya.
Wala na.
Sabi ko tanggal. Na-impound yung motor. Eh, naawa naman ako. Sige. Bibigyan ka. Ariglo mo na lang. 2,000 sa. Di walang pera. Sabi ng may-ari ng motor, hiniram niya lang eh, sa bayaw niya. Hindi kami na nagpapagawa. Sige, sige, gawin niyo na lang sa linggo. Hindi, baka Lunes na lang. O sige, Lunes na lang. Eh, titingnan ko sa Lunes. Pag wala, eh, dinanda ko sa pulis.
Paano mo sila makontrol? Bigyan ko
Ano?
Nandun ako sa barangay. Sa barangay namin nagharap-harap.
Ah, tsaka dito ang malapit malaki.
Sabi ng barangay, aregluhin mo na yan kasi pag hindi, pag pumunta pa kayo sa police station, yung motor mo i-impound yan, makakasuhan pa kayo kasi wala kang lisensya, nagmamaneho ka.
Mas malaki
Ay, may mga kawa naman. Ay, sige, pagawa mo. Magdamag na nag-inom eh. Datnan pa kanya.
Ba't kasi mag-drive ka ng ano, mga painom?
Nadatnan pa ng mga pulis sa mga barangay. Kasi pumunta sa bahay nila eh. Nadatnan pa doon, nagiinuman pa. Pero siya wala na. Nagtago na. Naligo pala. Kaya na kayo.
Ganang-gana na. Nagsangkatalutan na kami guys.
Kay Mary Revenge story. Mga ano.
Uy, dito mo ibutang ng imong kanon kay sayang ang sabaw. Buong iyan dito di ka nagaikon.
Yung tumutulo yung sabaw.
Charot ka nga lagi.
Ang revenge story kasi
Sasama yung ano siya. Parang nasa kanya nagagalit siya siya sa
ayun,
Hindi.
Klaro mo lang nagya, syempre, talaga. Sabihin na ngayon. Kaya nga, kaya kasi patay ba?
Hindi
Pero kasalanan niya kasi hindi naman siya kasalanan. Kaya hindi siya nakadala. Siya yung umalis. <laughs> Nagpakita sa'yo. Oo, kasi kanina pa siya nakakain.
Amoy tutong.
Kanina pa yun, parang nag-ano yata. Akala ko ako. Ano pagpasok ko? Pinigtaro, ayaw magbigay. Ayaw makita. Kasi tapos kaya tayo.
Sige.
Okay lang yan.
Ikaw dumating sa ganyan din.
Sabi ko,
Oo, ganun, andun na tayo. Pero pag yung buga-buga Wala sa lugar, ipalagay mo. Sige nga.
So, yung ano ko sila may kasalanan.
Hayaan mo na.
Kahit ano
Hayaan mo siya makapag...
Sa'yo, ang bilis sa'yo makapagsalita ng ganun. Kaya magkaiba tayo ng sitwasyon.
Hayaan mo siya makatuklas ng kasalanan.
Magkaiba tayo ng ano.
wala sila na ano niya na Oo, kaya sinagot niya yun. Sinagot niya.
Wala namang problema sa akin yung ganyan. Pero syempre, once na maganyan na, wala na, may lamat na.
Sinagot ko kanina, sabi wala nang sa
Si Kim naman yan mabawi kasi ganyan naman talaga yan. Kaya lang, syempre, ikaw na mag-ano sa sarili mo. Kung gusto mo ba talaga mag-stay kung tagal-tagal mo na.
Kaya
Hindi ba? Taas.
sumama din pa rin sa'yo.
Hindi, kasi wala sinabi ko na siya magpapakita.
Na
Lalaman naman walang
Gusto ko hindi talaga siya. Kaya nga kasi sa kanya. Nandiyan siya.
Hindi na maganda. At aasa ka lang sa anak. Paano kung nabito ka sa anak?
Wala ba? Yun din sabi ko, wala lang po sabi ko dito.
Hindi mo na pwedeng ulitin yung 40 years.
Wala lang po ako mag-isip.
Hindi na pwedeng ibalik lahat ng panahon na nawala.
Wala ba?
Kaya mukhang kawawa pagdating ng 60 years old.
Ano sa'yo? Wala. Yun yung sabi kanina. Wala man salita.
Pero kung magnenegosyo po, anong negosyo maganda?
Tingin sa
Try ko na rin po ang mga traditional
Ano sabi niya?
Wala, sa akin lang kasi, ang bilis mo kasing ano, bumuga ng kaalam-alam, tapos hindi ka pa naman nag-ano.
business, mga small business like gardening, naglalako, pwede reselling. Pero hindi ho madaling kunin pangarap dahil hindi po ganun kalaki ang
Bigla ka na lang bumuga na ano, nagulat na lang ako.
Tapos pag malaman ng kasalanan, hindi ka malamang marunong humingi ng ano, talaga hindi magpapakababa kasi.
Pero opportunity na pwedeng magbabago ng buhay natin, yung network marketing. Pero isa,
Siguro yan.
Hindi malaman ng pasensya na po,
ginawa ko,
Wala yan.
hindi yun. Yan talaga ako talaga.
binalik ko dahil nabago na.
Kaya hindi nagbago yung Tagalog na.
Eh di wala, walang
Hindi yan tatanggap
Usapan nila.
makukuha yung pangarap.
ng ano, hindi yan tatanggap ng
Kaya bumalik po ako sa network marketing. At doon po ako nabigyan ng big break.
tapos lalo na ikaw nakaharap.
For the past 10 years na ginawa ko network marketing, hindi po ako nakatikim ng kahit konting
Never. Check.
Intindihin mo na, may utos na yung tao.
success. Pero after 10 years, bumalik ako sa network marketing, tinry ko ulit.
Sus. Pare-parehas lang tayo.
Nagkaroon po ako ng magandang
O, kumain na kayo? Gutom na.
Pagtanggol mo yung ano mo.
Pero yung mga pangarap na matagal ko ng pangarap, unti-unti po natin nakuha.
Kay matagal-tagal pang biyahe mo.
Tanggol mo tayo, 30.
Pero
Sus, 30 years ka pa.
yung mga pangarap ko, matagal ng pangarap natin, employment or business, or business.
Sabi ko sa inyo, kung si Kuya Kim, ang sabi niya, ang buhay ay
Traditional business or network marketing, mas gusto ko mag-network marketing. Sa
Better with
better with the cost.
kumikita.
See?
Meron nga akong pinagsabihan sa lahat ng ano, sinabihan nga ako, okay na yan, te. I-ano ko yan sa ano, sa, kasi meron siyang ano, Isang tawag lang. Lahat ng ano dito.
Nagtatawagan nila. Paabot ako ng tabon, tabon.
Kahit wala kang masyadong alam, may makatuturo sa'yo.
Ha?
Ang mga trainings mo libre sa network marketing.
Ano?
Kaya simulan mo ng capital kaya magsimula. Kung ikaw po ay nangangarap din na makuha yung pangarap mo. Alam na natin na mahihirapan tayo sa employment, lalo na ordinaryong empleyado ka lang. Kung magnenegosyo ka at wala kang malaking kapital, mahirap din.
Totoo kaya yung nag-viral na baby ng anak?
After 4 years pa
Oo.
Nakita mo yun? Parang hindi naman totoo.
mangyari, hindi mo ng
At ilan yun? 7? 7 years old?
lahat walang pala.
Wala yun. Hindi yun. Puro baby yun, grabe.
Kaya kung ako sa'yo, mag-try ka ng network marketing.
Hindi, bata pa talaga eh. Parang wala pa yata yung 10 eh.
Parang sa tingin ko, ano lang yun, yung tawag.
Kikita ng magandang company, at kikita ng matinong company.
Yung gawa-gawa lang para magkahakot ng views.
Ewan ko lang.
Sigurado ako sa'yo.
Ewan ko lang.
7 years old na may regla.
Kaya nga, naisip ko.
Gago. Gago.
Totoo ba kaya yan?
7 years old, grade 1 pa lang.
Nandito yung bata, oh. Karga-karga niya.
Wala yun.
Grabe talaga, ang dami ano.
Yung bata ngayon, 10, pwede pa siguro magka-menstruation 18.
Wala pang regla yan eh. Mga 10, wala pang regla yan.
Oo. Ano lang yun, naghahakot na ng views yun. Tingnan ko no.
Grabe talaga, no? Gagawa talaga ng paraan para lang.
Panghakot na ng views.
Cute din pala pag ganito, no? Kawayan.
Mm.
Hindi totoo yun.
Yung bahay na.
Tsaka yung nakita yung binaril na magkalaguyo.
Oo, yun. Kasi talaga yung lalaki, no? Totoo kaya yun?
Pero ewan ko kung baka ano lang din yun.
Para ibang lahi eh.
Parang ano lang din yun. Parang ano yun, scripted.
Grabe, ilang putok na nga yun. Tapos humarap pa talaga yung lalaki.
Kasi kung totoo yun, dapat yung, siyempre yung lalaki doon, yung babae tatakbo na yun, di ba? Ba't lalo niya pang parang niyakap pa iba.
Hindi, malay mo, di na, shock na lang, di na nakatakbo. Tapos walang salita, salita, salita. Lalo dukutin.
Tsaka doon ka magtaka. Ah, ito lang. Kung totoo magkapatid yun, dapat nakalaki pinto.
Hindi kasi, binibigay, hindi, binibigay yung susi ng, kasagaran ngayon sa mga hotel, yung lock nila is dili nila double lock.
Paliwanag.
Ah, alam na alam eh, no? <laughs> Hindi, yung, kumbaga yung lock nila sa pinto, door lock lang.
Wala yun.
Wala nang lock na pangalawang lock.
Scripted yun sa tingin ko.
Oo. Siguro pinapasukan ko, yun lang, door lock lang, yung lock. Parang may sususian lang sa labas ba? Bakit kaya ganun yung ano nila? Siguro para madali siguro mapasok, no?
Eh di pag ganun, huwag ka nang pumasok sa ganung ano.
Oo nga, wala nang pakialam din.
Doon na kayo sa ano.
Baka parehas yung ganun. Yung Mag-jowa na mag-jowa na hindi ano. Na anyway, na viral.
Kasi parang walang kahirap pagparinig niya pagpasok niya, di ba?
Oo, kasi pag biglang pasok lang tapos parang
Kalokohan. Eh, ikaw magudal kami, may partner ka kami, hindi mo lang pinto ang makuha mo.
yung di ba kasi nga ganun lang, binuksan, binigyan ng susi. Tapos biglang bukas, tapos biglang pusil. Kasagaran din kasi sa mga ibang totoong na viral, ano eh, nakakabukas talaga ng pinto yung mga asawa.
Hindi. Ang totoong viral, yung may pulis. Di ba? May pulis, may nakabidyo. Ayun, ang binidyo lang, yung pagbukas na yun. Di ba? Dapat nung naglalakad pa lang siguro siya, oh,
Dapat, oo. Kasi largo lang pusil yung pinakita eh. Largo lang pusil sa pinakita na ano.
Pero viral yun, viral.
Oo, na ano, na viral.
Kasi ano yun eh. Alam mo naman yung ugali ng mga Pilipino.
Hindi mo takot, takot ka agad, pareha ngayon nag-lock. Ano viral din bantay.
Ay, hindi naman pala totoo yun.
Hindi naman pala totoong giahas.
Gawa-gawa pala yun. Yung ano, parang pelikula.
Drama lang.
Niloko yung mga buong mundo yun.
Kaya nawindang yung may mga nawindang yung may mga kabit eh.
Ilang mil.
Simula na talaga nun. Simula nun, wala na kami nagjowa. Ay, hindi na kami nagkita. Ah, nagkita kami, pero hindi na kami nakapag ano, ganun. Simula lang, hindi, simula lang talaga nun. Siyempre, natakot na rin ako bigla. <laughs> Natakot na rin ako bigla. Putsa, paano ba naman kung totoo, wala talaga sila magkasama ng asawa-asawa niya yung nag-ano ng mga damit niya, eh, no?
Oo.
Paano kung ganun makakuha ng idea? Nakakuha na talaga ng idea, pero tao na lang.
Protect this house from evil spirits. Protect this house from evil spirits. Protect this household from evil spirits.
Kain na kayo.